Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nagsagawa ng focus group discussion ng Clark Development Corporation o CDC kasama mga stakeholder mula Maintenance, Repair and Operations o MRO at Aviation Industry sa loob ng Clark Freeport Zone. Pinangunahan ni CDC President and CEO Attorney Agnes VST Devanadera ang dialogo na layuning mapalakas ang partisipasyon ng mga locator sa pagbuo ng mga nararapat na polisiya sa loob ng Clark. Tinalakay sa pulong ang rollout ng Maintenance, Repair and Overhaul Facilitated Access for Services and Trade o MRO FAST System, isang mekanismong binuo ng CDC at Bureau of Customs Port of Clark para mapadali ang serbisyo at kalakalan sa aviation sector. Ibinahagi naman ni Metro Jack Engineering implikasyon ng pinakahuling Revenue Memorandum Circulars ng Bureau of Internal Revenue o BIR sa MRO industry sa dumalo sa pagtitipon. Ani Devanadera, mahalaga mga suhestyon mula sa iba't ibang locators upang makagawa ng mga solusyon sa mga kinakaharap nilang mga usapin. Maisusulong din ito ang participatory governance at sectoral collaboration sa Clark Freeport Zone. Samantala, nagtulungan ng CDC at Anti-Red Tape Authority o ARTA sa mga inisyatiba upang mapahusay paghahatid ng serbisyo publiko at mapaigting ang good governance. 25 water districts sa rehiyon ang nakibahagi sa aktibidad sa Clark na nakatuon sa implementasyon ng Citizens Charter at Harmonized Client Satisfaction Measurement Report. Ayon kay Attorney Gloria Victoria Taruc, ang Vice President for Legal Affairs ng CDC, sa kanilang pagkikipagtulungan sa ARTA at mga local water districts, makakaasang maging accessible ang supply ng tubig sa mahabang panahon. Pinuri naman ni ARTA Central Luzon Chief Administrative Officer Mary Grace Manabat ang CDC sa patuloy nitong suporta sa Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Para sa iyo pang mga balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.